Good morning. Good morning. Good morning, Mega World. Bacolod City, mga kabiyahidor. Mega World, mga kabiyahidor. Sa Bacolod City. Meron tayong isang kliyente dito sa Regis. Regis 1. Medyo malawak din dito sa ano, sa Mega World Bacolod. Dami nag-jogging dito, kabiyahidor. Landers, andito pala ang Landers, oh. Dito na tayo sa Regis, mga kabiyahidor. Mega World. 1 Regis, Regis 2, 2 Regis parking. Ito, building sa 2 Regis ito, kabiyahidor, ang 1 Regis. May parking din sa taas. <clears throat> Punta tayo sa parkingan, kabiyahidor. Grabe naman to. Nag-jogging na sa gitna ng daan na. <laughs> Talaga naman. Akala ko mga motor lang, mga driver lang may mga kamote. Mayroon din kamote pala sa magja-jogging. Dapat sa gilid lang kayo mag-jogging kasi delikado. Masagi kayo ng sasakyan. Bihira naman to mga kamote jogger. Kamote joggers na sila, kabiyahidor. Okay, parking tayo, kabiyahidor. Trabaho tayo dito. Opa. Ay, nako Lord. Ito ang view dito, kabiyahidor, sa Mega World.